Hindi mo akalain na sa Transformers, mayroong isang Decepticon na itinakwil ni Megatron. Hindi siya katulad ni Barricade na laging nasa aksyon, ni Starscream na likas na traidor, ngunit siya ay ganap na tapat kay Megatron. Siya ay walang iba kundi si Mohawk, ang itinakwil na mandirigma. Si Mohawk, na may anyong motorsiklo, ay may kakaibang hairstyle at disenyo na nagbibigay sa kanya ng natatanging karakter. Bagamat maliit ang kanyang pangangatawan, siya ay isang bihasang martial artist ng Decepticons. Sa pelikula, upang buuin ang isang Suicide Squad, ginamit ni Megatron ang isang CIA agent bilang pangkapalit upang palayain sina Mohawk, Nitro Zeus, Berserker, at Onslaught mula sa pagkakakulong. Pagkatapos mabuo ang koponan, nagtungo sila sa isang abandonadong bayan upang magharap sa Autobots. Ngunit imbes na isang maayos na sagupaan, nauwi ito sa isang bitag ng Autobots. Natalo si Berserker, naputulan ng kamay si Onslaught, at